Magandang gabi mga boss. Yan, meron ditong ano, sitwasyon. No? Pag ito ang sitwasyon, ang posisyon, may pag-asang manalo ang puti kahit nasa gitna ang itim. Dama na to mga boss ha, ito isang piyon. Pababa yan. Pag nakarating dyan, dadama ulit kung makakarating. Unang tira naman dito ang puti. May tatlo na siyang dama. Okay? Sa iba, tinatabla na yan. Bakit? Nakuha na kasing center. Pero wag muna, tingnan pa natin, baka may tira pa. Okay mga boss. Paalala lang mga bossing, tayo ay nag-upload ng dalawang board position. Ano? Katulad nito, oh, nag-upload ako ng isang Visayas board para sa mga Visayas at Mindanao at isang Luzon board para naman sa mga taga Luzon. Ugaliing magbasa, no, ng mga board position. Nakasulat lang sa ilalim. Baka kasi napanood mo Luzon board ay ginagawa mong Visayas board, malilito ka tapos magko-comment ka ng kung ano-ano. Mali ang plaster ng dama mo, kung ano-ano, ganyan, ganyan, ganyan. Mali ang takbo ng piyon mo, paatras. Kasi nga yung Visayas board, gagawin mong Luzon board. <clears throat> Magkaiba yun, boss eh. <clears throat> Kaya bago ka mag-comment, magbasa ka muna kung yan ba'y para sa iyo. Kung Visayas board, yun yung para sa iyo, di doon ka manood. <clears throat> Dalawa naman yung upload ko eh. Para lahat ay napagbibigyan, no? Hindi lang taga Visayas ang nanonood sa atin, meron din taga Luzon. Okay, balik tayo dito. Unang tirang puti. May pag-asa pang manalo, hindi makatabla ang itim. Sisingit ka lang sa gitna. Yan. O, saan siya titira? Pwede dyan, pwede doon, pwede doon. O, isa-isa natin. Kapag dito siya, mga bossing, mabilis lang. Dito ka lang eh. Kakain lang yung piyon. O, tapos pakain mo to. Ayan. Panalo agad. Okay. Balik dito. Eh, paano kung dito, nilagay dito? Sa dulo. Ano? Pag dyan naman, ay di dito ka lang. Kakain yan eh. O, pakain mo. Panalo pa rin mga boss. Okay, nakuha na. Paano kung sa kabila? Sumingit tayo doon siya sa kabila. Yan. Oo nga no. Kasi once na inalis mo to, halimbawa, lumagay ka dyan, ipapakain niya lang to eh. O, balik-balik siya dyan, tabla na. O, ayan, magiging comment yan ng ibang ano, nanonood. Pero ito ang sagot. Balik natin ha. Pasok tayo dyan, dito siya. O, huwag kang iilag. Ang tira mo dyan, para manalo, doon ka, yung isang dama, ilagay mo doon. O, syempre, kakain yung piyon na yan. Pagkain yan, pasok ka uli, singit ka lang. O, di ba? Siyempre, pag umabante yan, kakain ka lang, sasagad mo. Talo siya. Kaya iiwas yan. Yan. Pag iwas, oh, ito na, ilagay mo lang sa dulo, pinakadulo. Wala na siya, wala nang kawala. Kahit ipakain niya yan, wala din saysay. Diyan lang ang bagsak mo, di ba? <clears throat> Paano kung dito siya? Ay, ganun pa rin. Papakain mo lang. Oh, yun lang mga boss. Oh, tip. Pag nagkaganon yung posisyon, eh, alam na. Kahit pa nasa gitna, ano. Kasi ganun ang dama eh. Kahit ka nasa center, kung nakaposisyon naman itong puti, may pag-asa. Yun lang mga bossing.